Ito ang dakilang kwento ng buhay ni Pablo, ang piniling apostol ni Jesus, para sa ating mga Hentil. Patuloy pa rin ang pagbabanta ni Saulo sa buhay ng mga tagasunod ng Panginoon. Pinuntahan pa niya ang punong pari, at humingi ng mga sulat na ipapakita niya sa mga sambahan ng mga Hudyo sa Damasco bilang katibayan na binibigyan siya ng kapangyarihang hulihin at dalhin sa Jerusalem ang sinumang makikita niya roon na sumusunod sa pamamaraan ni Jesus, lalaki man ito o babae. Habang naglalakbay si Saulo patungong Damasco, siya ay nakikipagdiskusyon sa kanyang mga kasamahan patungkol sa Torah at sa buhay. Nang walang ano-ano'y, isang pambihirang pangyayari ang naganap. Si Saulo ay bigla na lamang napalibutan ng isang liwanag na nagbuhat sa langit na tanging siya lamang ang nakakita. Natumba siya, at may narinig siyang umaalingawngaw na tinig na nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Sumagot si Saulo, "Sino po ba kayo, Panginoon?" Sinagot siya ng tinig, "Ako si Jesus na iyong inuusig. Tumayo ka at pumunta sa lungsod, at doon ay may magsasabi sa iyo kung ano ang dapat mong gawin." Hindi makapagsalita ang mga kasama ni Saulo. Nakatayo lang sila na natigilan. Nakarinig sila ng boses, pero wala silang nakita. Tumayo si Saulo, pero pagmulat niya ay hindi na siya makakita, kaya inakay na lamang siya ng mga kasama niya hanggang makarating sa Damasco. Sa loob ng tatlong araw ay hindi siya nakakita at hindi siya kumain o uminom. Subalit isang tulong mula sa Panginoon ang dumating. Doon sa Damasco ay may isang tagasunod ni Jesus na ang pangalan ay Ananias. Lubos ang kaalaman ni Ananias patungkol sa ginagawang pag-usig ni Saulo sa mga katulad niyang tagasunod ng Panginoong Jesus. Subalit nagpakita sa kanya ang Panginoon sa isang pangitain at sinabi, "Ananias." Sumagot siya, "Panginoon, bakit po?" Sinabi ng Panginoon sa kanya, "Pumunta ka sa daan na tinatawag na Matuwid, at doon sa bahay ni Judas, ay hanapin mo ang taong taga-Tarsus na ang pangalan ay Saulo. Nananalangin siya ngayon, at ipinakita ko sa kanya sa pamamagitan ng isang pangitain na pumasok ka sa kinaroroonan niya at pinatungan mo siya ng kamay para muling makakita." Pero sumagot si Ananias, "Panginoon, marami po akong nababalitaan tungkol sa taong iyon, na malupit siya sa inyong mga pinabanal sa Jerusalem. Narito siya ngayon sa Damasco, at binigyan siya ng kapangyarihan ng mga namamahalang pari na hulihin ang lahat ng kumikilala sa iyo." Pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, "Lumakad ka, dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin, para ipakilala niya ako sa mga Hentil at sa kanilang mga hari at sa mga Israelita. At ipapakita ko rin sa kanya ang mga paghihirap na dapat niyang danasin para sa akin."
Dahil dito, si Ananias ay sumunod at nagtungo sa kinaroroonan ni Saulo. Pinuntahan niya si Saulo sa bahay na tinutuluyan nito, at pagpasok niya roon ay ipinatong niya ang kanyang kamay dito. At sinabi niya, "Saulo, kapatid ko sa Panginoon, pinapunta ako rito ng Panginoong Hesus. Siya ang nagpakita sa iyo sa daan ng papunta ka rito. Inutusan niya ako rito para muli kang makakita at mapuspos ng banal na Espiritu." At sa tulong ng banal na Espiritu, biglang may nahulog na parang mga kaliskis ng isda mula sa mga mata ni Saulo, at nakakita siyang muli. Sa makatuwid, sa unang pagkakataon ay nakitang malinaw ni Saulo kung sino talaga ang Diyos. Naganap sa kanya ang totoong kahulugan ng repentance o metanoia o change of mind. Tuluyang nabago ang kaisipan ni Saulo dahil sa mga pangyayari. Siya ay tuluyang naniwala na si Jesus nga ang matagal na nilang hinihintay na tagapagligtas, ang matagal nang hinihintay ng mga Hudyo na Mesyas. Dahil dito siya ay nagtindig at nagpabautismo kay Ananias. Muli siyang kumain at nagsimulang manumbalik ang kanyang lakas. Mula sa pagiging isang malupit na taga-usig ng mga unang Kristiyano, ay tuluyang bumaligtad ang mundo ni Saulo at naging tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Nanatili si Saulo ng ilang araw sa Damasco kasama ng mga tagasunod ni Jesus, at pagkatapos ay umalis si Saulo sa Damasco at nagtungong Arabia. Ang lugar na ito ay hindi ang kasalukuyang Saudi Arabia, kundi ito ang kaharian ng Nabatean sa silangang bahagi ng Jordan. Bagamat hindi dinetalye ng Biblia kung bakit siya nanatili sa lugar na iyon, pinaniniwalaan ng maraming theologians at Bible scholars na nanatili siya roon sa loob ng ilang taon upang tanggapin at pagnilayan ang rebelasyon ni Jesus sa kanya at ang kaugnayan nito sa kanyang kaalaman sa kautusan na kanyang pinag-aralan mula pagkabata. Una ay sa gabay ng kanyang ama sa loob ng labing apat na taon, at ikalawa ay sa gabay ng tanyag na Pariseo na si Gamaliel sa loob naman ng walong taon. Dahil dito, siya ay tuluyang lumago sa pag-ibig at lubos na pagkaunawa sa bagong natagpuang tagapagligtas ng kanyang buhay, ang taong tinatawag na niya ngayong Kristo. Ang panahon ding ito umano ng pananatili ni Saulo sa Arabia ay ang panahon kung saan tinanggap ni Saulo ang rebelasyon mula mismo sa Panginoong Hesus patungkol sa kanyang magiging misyon. Dahil ang panahon na ito ay sapat upang lubos siyang maihanda sa kanyang dakilang misyon. Ang misyon na maging apostol para sa mga Hentil. Pakinggan natin ang mismong sulat ni Saulo sa mga taga-Galacia, kung paano siya naging apostol para sa mga Hentil. Gusto kong malaman ninyo, mga kapatid, na ang magandang balitang ipinangaral ko sa inyo ay hindi gawa-gawa lang ng tao.
At hindi ko rin ito tinanggap o natutunan mula sa mga tao, kundi ipinahayag mismo sa akin ni Hesukristo. Alam naman ninyo ang dati kong pamumuhay noong kasapi ako sa relihiyon ng mga Hudyo. Inusig ko ng lubos ang iglesia ng Diyos at sinikap ko itong lipulin. At tungkol naman sa pagsunod sa relihiyon ng mga Hudyo, nahigitan ko ang marami sa mga kaedad ko dahil tapat kong sinunod ang mga tradisyong nanggaling pa sa mga ninuno namin. Ngunit sa awa ng Diyos, bago pa man ako ipanganak, pinili na niya ako at tinawag upang ihayag sa akin ang kanyang anak para maipangaral siya sa mga Hentil. Nang mangyari ito, hindi ako sumangguni kaninuman. Hindi rin ako pumunta sa Jerusalem para makipagkita sa mga naunang naging apostol kaysa sa akin. Sa halip, pumunta ako sa Arabia at pagkatapos ay bumalik ako sa Damascus. Pagkatapos ng tatlong taon, pumunta ako sa Jerusalem para makipagkita kay Pedro. Dalawang linggo akong namalagi sa kanya. Wala na akong nakita pang ibang apostol maliban kay Santiago na kapatid ng Panginoon. Ang pangyayaring ito ng rebelasyon ng Panginoong Hesus kay Saulo mula nang sila ay nagtagpo sa daan ng Damasco at sa lugar ng Arabia, ay katulad ng pangyayari kay Propeta Elias, kung saan, tulad din ni Saulo ay nagtungo din si Propeta Elias sa Arabia at bundok Horeb upang tanggapin ang rebelasyon at komisyon mula sa Diyos bago bumalik sa ilang ng Damasco. Ito ay mababasa natin sa Unang Hari Kapitulo labinsyam. Matapos ang mahabang panahon ng masusing pag-iisip at pagninilay, nagbalik si Saulo sa Damasco na may handang puso at kaalaman upang simulan ang pagpapahayag ng mabuting balita na ipinahayag mismo ng Panginoong Hesus sa kanya. Siya ay nagsimulang mangaral sa mga sinagoga o sambahan ng mga Hudyo sa Damascus at kanyang ipinangaral sa kanila na si Jesus ay anak ng Diyos. Nagtaka ang lahat ng nakarinig sa kanya. Sinabi nila, hindi ba't ito ang taong umuusig sa mga tagasunod ni Jesus doon sa Jerusalem? Hindi ba't naparito siya para hulihin ang mga kumikilala kay Jesus at dalhin sa mga namamahalang pari? Dahil sa pagiging isang Pariseo at sa mahabang panahon ng pag-aaral sa ilalim ng gabay ni Gamaliel, ay malalim ang kaunawaan ni Saulo sa kautusan at mga propeta, at naging lubos ito noong ipahayag mismo ng Panginoong Hesus ang katotohanan sa kanya. Kaya't lalong humusay ang kakayahan ni Saulo sa pangangaral, at hindi makasagot sa kanya ang mga Hudyo sa Damasco nang patunayan niyang si Jesus ang Kristo. Pagkalipas ng ilang araw, nagtipon ang mga Hudyo at nagplanong patayin si Saulo. Nakipagtulungan din sa kanila ang gobernador sa ilalim ng Haring Aretas ng Nabatian upang siya ay mahuli. Araw-gabi nilang inaabangan si Saulo sa mga pintuan ng lungsod upang patayin. Pero may nakapagsabi kay Saulo tungkol sa plano nila. Kaya isang gabi, isinakay siya ng mga tagasunod niya sa malaking buslo at ibinaba sa labas ng pader ng lungsod. At matagumpay na nakatakas si Saulo. Tatlong taon ang nakalipas mula nang maganap ang makasaysayang pagtatagpo nila ng Panginoong Hesus sa daan patungong Damascus.
ay muling naglakbay si Saulo pabalik sa bayan ng Jerusalem. Pagdating ni Saulo sa Jerusalem, sinikap niyang mapabilang sa mga alagad doon. Ngunit sila'y natatakot sa kanya dahil hindi sila makapaniwalang isa na siyang alagad. Subalit isinama siya ni Bernabe sa mga apostol at isinalaysay nito sa kanila kung paano nagpakita at nakipag-usap ang Panginoon kay Saulo nang ito'y nasa daan papunta sa Damasco. Sinabi rin ni Bernabe na buong tapang na nangaral sa Damasco si Saulo sa kapangyarihan ng pangalan ng Panginoong Hesus. Kaya't mapayapang nanatili si Saulo sa tinutuluyan ni Apostol Pedro sa loob ng labinlimang araw kasama si Santiago, kaya mula noon, kasama na nila si Saulo at buong tapang niyang ipinangaral ang tungkol sa Panginoon saan man sa Jerusalem. Nakipag-usap din siya at nakipagdebate sa mga Hudyong nagsasalita ng Griego, ngunit gaya ng sinabi ng Panginoong Hesus, hindi magiging madali ang lahat para kay Saulo. Dahil ang misyon na ito ay may kaakibat na banta sa kanyang buhay. Tulad ng dati niyang ginagawang pag-usig, siya naman ngayon ang uusigin ng mga taong ayaw tanggapin ang katotohanang kanyang pinaninindigan na ngayon. Ang pagpapahayag ni Saulo sa Jerusalem ay agad nabalitaan ng kataas-taasang konseho, kaya nagalit sila at nagplanong patayin siya. Nang malaman ng mga mananampalataya nila Pedro at Santiago ang planong ito ng Sanhedrin, ay agad nilang inihatid si Saulo sa Cesarea at pinauwi sa kanyang bayan sa Tarsus. At nanatili siya doon sa loob ng tatlong taon. Samantala, sa loob ng tatlong taong ito ay nagkaroon din ng importanteng rebelasyon ang Diyos sa apostol ng mga Hudyo na si Apostol Pedro sa isang pangitain sa panaginip. Siya ay nakatanaw sa langit at nakita niyang ibinababa ang gaya ng isang malapad na kumot na may lamang malinis at maruming hayop. Ang kahulugan ng panaginip ni Pedro ay ipinahayag din ng Diyos sa kanya sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At ito ay may kaugnayan sa rebelasyon ng Diyos sa bida ng ating kwento na si Saulo. Kung dati ay inatasan si Pedro at ang unang mga apostol na dalhin lamang ang mabuting balita sa mga Hudyo. Subalit ngayon ay para na ito sa lahat dahil ang ibig sabihin ng kanyang panaginip ay maaari na din tumanggap ng kaligtasang mula sa Panginoong Hesus ang mga hindi Hudyo o mga Hentil. Mula sa pangitaing ito, nagsimulang maunawaan ni Pedro ang napakadakilang plano ng Diyos ng kaligtasan na para na ngayon sa lahat ng tao sa buong mundo. Dito tuluyang magsisimula ang makasaysayang paglalakbay ng bida sa ating kwento na si Saulo kasama si Bernabe upang ipalaganap sa buong mundo ang Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. Ating alamin ang lahat ng pag-uusig na pinagdaanan ni Saulo at Bernabe sa Part three.